Bago sa Saksi, huli ang dalawang nagpapakilala umanong taga-gobyerno para mambiktima ng mga kaanak ng mga arestadong POGO worker. Ilang milyon piso na ang ibinayad umano sa kanila ng ilang biktima sa paniwalang kaya ng mga suspect na mapalaya ang kanilang mga mahal sa buhay. Saksi, si Salima Refran, exclusive.
Ano to? Ano to? Ano to?
Ay, hindi ko po yan. Hindi ko pa po ina-accept, sir.
Ano to? Ano to? Hindi, hindi. Ano to?
Hindi ko pa po siya ina-accept, sir.
Anong hindi?
Wala po ako ina-accept.
Matapos tanggapin ng marked money, arestado ang babaeng ito at isa pang lalaki ng mga operatiba ng P N P C I D G, A F P at P A O C sa isang visa consultancy office sa Intramuros, Maynila. Nagpapakilala raw bilang mga taga-P A O C, Bureau of Immigration at N B I. Nangangakong nagpapalaya at nakakapagpatanggal sa deportation list ng mga arestadong POGO worker. Si Era, nakunan daw ng pinagbubuntis dahil sa stress para lang makapagbayad ng hinihinging one point one million pesos ng mga suspect. Isinangla pa nga ng mga magulang ng nobyo niya ang bahay sa China para lang makapagbayad.
Magkano po yung nabigay niyo ng total?
nine hundred po.
nine hundred thousand. Oo. Tapos, anong, anong nangyari nung nagbigay ka ng nine hundred thousand?
Wala pa rin po hanggang ngayon. Di pa rin nalabas yung, yung fiancé ko po. Nag-aalala din po ako sa parents ng, ng fiancé ko po kasi isang buwan lang po yung binigay sa kanila na palugit doon sa, sa pinan, po sa sinanla nilang bahay.
Ang asawa ni Nice naaresto sa raid sa Parañaque at nagbayad ng one point one million pesos. Pero ang problema, hindi ang P A O C, kundi Bureau of Immigration ang nakaaresto sa asawa niya.
Hintayin daw kasi si Paok naman daw ang nag-ano sa asawa ko, hawak daw ng Paok, kaya wala daw ko pag-alala. Siyempre, naniwala na din ako eh.
Visa consultancy firm raw ang opisinang ito, pero nag-o-offer daw sila ng extra service. Yan ay pagsasaayos ng iba't ibang mga dokumento para sa mga banyaga. Nakita dito ang iba't ibang mga dokumento, mga passports, at mga alien certificates of registration. Ang lahat ng ito iproproseso ng mga otoridad para sa kasong inihahanda sa mga nahuling suspect.
Naka-recover rin ng passports, alien certificates of registration at sari-saring dokumento. Ayon sa P A O C, nasa radar na nila ang opisina dahil sa pagiging fixer.
May mga reports na kami natatanggap ano, last year pa, even last year, about uh, sino ba yung fixer o sino ba yung conduit na gumag na, na lumalakad ng mga papeles ng mga Chinese, especially those who are working sa uh, mga POGO operations, uh, lumalakad ng mga passport nila para magkaroon sila ng Philippine passports, magkaroon sila ng uh, uh, birth certificate from P S A, and even death certificate kung may gusto silang patayin, at tapos papalitan nila ng bagong uh, identity, gagawa nila ng bagong certificate. Ito yung uh, hinahanap namin.
Marami na raw nabiktima ang grupo, kabilang ang mga nanay ng Pogo Babies. Giit ng P A O C, may mga kasabwat raw ang grupo sa iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Meron tayong mga nakita mga pictures, may mga nakita tayong videos. Yung mga yan, hindi naman natin na uh, titigilan yan. Talagang tutugisin natin.
Tumanggi magbigay ng pahayag ang mga naaresto.
No comment po.
Naharap ang dalawa sa patong-patong na reklamong robbery extortion, usurpation of person of authority, estafa at grave coercion. Para sa G M A Integrated News, Salima Refran ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.